Hello, oh, eto na. Pipilay-pilay na si sir. Dito ka, sir. Hubarin mo yung shoes mo. Tapos higa ka rito. Ano nangyari ba sa'yo?
Nag-twist po siyang pag gano'n.
Kailan?
Nung Monday po.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
22. 1 week na po.
Eh, Friday pa lang ngayon. Apat na araw pa lang halos. Normal pa na masakit yan, idol. Ganito yan. Pag sa tuhod, pag sa tapilok, 1, 2, 3 days, yan yung lintik na pakasakit. Sa tuhod, 1, 2, 3, 4, 5 days, talagang hindi kayo halos makalakad yan. Alam niyo kung bakit? Mas malaki yung joint, mas malaki yung pamamaga niya. Ngayon, yung 5 days na yan, talagang mag-expect kayo, talagang hindi kayo halos makatukod. Talagang gaganyan-ganyan nyo pa yan. Aalala kasi magang-maga yung loob niyan.
Tsaka medyo maga pa rin.
Pero pa yan, pag na-adjust, tignan nyo yung difference.
Ayun, hirap din siyang i-ganon. Tsaka yung straight.
Wala, maga yung loob niyan, idol. Normal pa yun, kaya sabi ko sa inyo. Mas maganda yan, kung mahina ang pain toleration nyo, magpapa-adjust kayo at least mga 3 linggo na. Kung may maiwan pang pain. Pero yan, ganyan, mag-expect kayo na may konting aray lang. Okay, sige, higa kayo.
Tanggalin ko na ito.
Pero mas, tignan mo yung difference. Di mo lakad ka, tignan mo. Oh.
Hindi po madali.
Hindi mo may diin. Oh.
Kahit yung isang ano.
Hindi kaya, di ba? O, sige, higa ka. Tignan mo mamaya. Kung ano yung difference pag na-adjust ko. Pagka ganitong namamaga sa mga iyong mga sumusunod sa akin, yung mga nanonood sa akin, mas the best siyang ano, Roy. Ayan, kita nyo, oh.
Kaya masakit po sa dito tsaka dito.
Ay, masakit. I-massage nyo muna. Mas maganda sa mga namamaga para kumalma muna yung mga muscle-muscle niya. Ayan, kita mo, ang laki ng mamama. Dito, malalim. Ayan, oh.
Ito kakatapos lang din po nito. <laughs> Injury. Tapos dito naman sa kabila.
Ano bang, ano, na pagtalon mo or sinaod ka, ano?
Basketball po. Hindi po, pag landing po, gumanon po yung ano niya. Yung,
Parang bumigay pag landing.
Hindi ko na rin po binigay yung katawan kasi baka mamaya mas lalo pang lumala. Kaya binagsak ko na lang din.
Very good. Huwag mong lalabanan. Pagka alam mo bumitaw na, magpatihulog ka.
Oh, yun. Nagbagsak na lang, hindi ko na siya nilabanan.
Patihulog ka. Parang gagambang sasaputan na, putulin mo yung sarili mo sapot.
Mm.
<laughs> Anong connect? Hindi, joke lang. Alam mo naman tayo eh. Patihulog. Sinundan na yung rhyme ng patihulog. Ganda ng ugat ni sir, oh. Kitang-kita talaga eh, oh. Ibang klaseng ano.
Madali po kagad malalaman saan yung ugat.
Oo. Pag hiniyaw mo ng psss, <laughs> litaw na litaw eh.
Isa pa. Lambutan mo lang. Kaya mo yan. Ayan. Last na to. Dalawang pektos pa. Isa pa. Thank you. Sarap, di ba? Mamaya may tutukod mo na to, may lalakad mo na to na ano. May pain pa pero bearable na siya. Hindi na siya kagaya nung kanina na. Pero yun nga, sasabi ko sa inyo, pag kayo na ano sa tuhod, 1, 2, 3, 4, 5 days, normal pa yung mga pain niyan. Talagang hindi kayo halos makaano.
Oh, yung 2 days, master, yun talaga hindi ako makalakad.
Lintik yan. Lintik na sa inyo.
Grabe.
Lalong-lalo na yung unang-unang araw ng pagising. Naku, ang sakit nun.
Oo, yun, master. Hindi talaga ako nakapasok ng 2 days.
Hindi mo talaga kakayanin. Ito, maganda rin to. Ito yung sinasabi ko, yung may orca.
Oo.
Huwag kayong bibili ng walang orca nito.
Ito yung talagang
Maiipit lang yun ninyo. Sige, tayo pa. Yan. O, tigasan mo to. Sipa mo. Isa pa. Sige, lakad. Tignan mo yun kung di mo madidiin mo yan.
May konti pa pero okay na.
Sus. Oh. Sus, kanina, di mo maidin, ngayon sinisipa mo pa.
Oo nga 'no.
Okay, tignan mo naman, oh. Kanina, oh. Oh, di ba? Yun ang difference. Okay? Pero, syempre, magpapasalamat tayo.
Thank you po.
Okay? Pahinga mo lang yan, idol. Mga 2 linggo, nasa court ka na naman hanggang huwag mo munang ipilit. Although, okay lang yan. May pain-pain pa kasi namamaga. Normal lang yun. Haplusin mo lang ng pau. Bumili ka na ng pau, ha?
Yes, master.
Okay? Sige. Thank you.
Thank you po.